Ah, Mardia, batang matigas ang ulo at makulit. Mardia, kukunin kita. Sumama ka sa akin, Mardia. Ah, dahil matigas ang ulo mo, kukunin kita, Mardia. Ikaw yung batang matigas ang ulo. Ayaw makinig sa mga magulang. Matigas ang ulo mong bata ka. Ngayon mo sa akin ipakita ang pagiging matigas at makulit mong bata. Kukunin kita, Mardia. Ayaw mong matulog ng maaga. Ayaw mong kumain dahil puro ka cellphone. Cellphone ka ng cellphone, Mardia. Akala mo hindi ko alam ang ginagawa mo. Nandito lang ako sa paligid ng bahay ninyo, Mardia. Kaya madali kitang kunin at hindi na kita ibabalik sa magulang mo, Mardia. <laughs> Nandito na ako, Mardia. Matigas ang ulo mo. Hindi ka nagpapakabait. Ayaw mong kumain dahil cellphone ka ng cellphone. Ngayon, paparusahan kita, Mardia. Paduduguin ko yung dalawang mata mo. Hindi kita titigilan, Mardia. Parurusahan kita. Tatahiin ko rin yung bibig mo para hindi ka na tuluyang makakain. Tanggal na ang mga mata mo. Hindi ka na lalong makakatulog at makakakita, Mardia. <laughs> Kukunin na kita. Kukunin na kita. Sumama ka sa akin, Mardia. Tumingin ka sa akin. Makinig ka, Mardia. Kung hindi ka magpapakabait, kung hindi ka susunod sa mga magulang mo, paparusahan kita. Kukunin kita, Mardia. Kaya mangako ka na magpapakabait ka na, Mardia, para hindi kita